What is up, guys? Maayong udto sa tanan, no. So naa ta karon sa Claveria kay naa ko'y gitrabaho sa Gingoog. So mao ni akong trabaho, may sige rag laraw-laraw muna nga maswito na pud ko ani akong motor. So mao to, guys, atong istoryahan karon kay ang about sa katong atong bago lang na event, no, ang ato ang 500 kilometer challenge. Ang nahitabo man gud, guys, daghan na issue nga mo lagi ng warta kuno na mo lagi na nga na gid na, di ba? Kwarta-kwarta man gid na abot ang mga event sa masilaw lang, di ba? So na isa ka participant, guys, nga vlogger gyapon, di lang nako ikuan na iyang ngalan. So tag-iya tong Ninja 400. Tingala ko nagpost siya, nagrant sa Facebook nga mo lagi ang organizer clown lagi daw, clown kay kami mga first 100, ako number 13 man ko sa listahan nila akong nakita, ambot lag tinuod ba to number 13 ko. Pero ang nakakuan is tanan unta mi first 100 na ta mi libre nga t-shirt or t-shirt gikan sa sponsor nga Taylor ba. So ang nahitabo, guys, ang ending wala gihatag. Wala gihatag kay na-scam daw ang organizer. Wa ko kasabot unsa iyang pasabot nga na-scam. <laughs> So karon, guys, ang iyang gibuhat, iyang giparapol. Giparapol na lang niya ang mga nangabilin nga mga t-shirt. Siyempre, gikuha na gito sa katong iyang mga duol sa heart, no? <laughs> Pero mo lang ito. So, okay ra, 1850 among nabayran nato. So, naka-finish man pud ko, naman pud kompleto kong kits except ato laging 100. So, karon guys, ang sunod nga issue, katoy lang istorya, dito gid ko nasilo. Ako ra pod niya. Dito gid ko nasilo nga gi-utro nila kamulog dagan ang endurance, giutro nila ang 10 hours minimum nga 10 hours minimum nga dagan sa isa ka participant, i-DQ daw kuno nila og ayo bahala daw kaila nila, i-DQ daw nila kung mo sayo-sayo sa alauna sa udto. Na kami nga participant nga law abiding citizen, nagtuo-tuo pod mi, no? Nga alas 10, so nagrelax relax rami ana-ana mo akong kauban nga Ducati, relax relax rami. Then tunga-tunga dayon sa kuan course, mga alas 10 to, nabalita na mo nga uy, nanalo nag-finish alas 9 kapin o di yabag na ya, pwede din na. Kamo pangutanon ta mo, pwede din na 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 eh to prank to To tell you honestly guys, if giwala lang to nila 10 hours, magpusil gid ko og maybe top 10 siguro or top 20 makaha kami ni J-Train sa Ducati. Paningkamutan na muna. Wala man kay gibutang man dito 10 dahil ni DQ. Na. Kay gibago na yun sa mid Kamulo ang ingkuan kay tungod daw kuno kay naay exam let bar pagigingon animal bar daw kuno ang mga maestra bar exam taka ra yawa. Let exam dito sa elementary ako yawa basta sa may kuan nga mura magyapon tibok hapon. Tibok hapon naa man gyapon mo abot sa finish line, so saba gyapon. Sala na na nila nganong gibutang nila na nga date no ang magkuan. So mo to ang isa ka kasakit gid ako guys, silo kay ko kay ngano ang ila laging finish time ana pagi ko nagpost pagi ko atong bantay lang dili panindigan ng 10 hours nga minimum, ay sus bulala gyapon kayo guys. So mura na akong point of view no sa ako ara na no, wa ko'y labot atong nag-away tong silang previous nga organizer silang Abloy nga giawat iyang ngalan ko no ana ana ana. So wala kay ko'y kuan ana kay di man na ako ang issue. So ang issue ra nako is as a participant no. Dapat ilang gituman to ang 10 hour nga minimum kay kami ra may gihinangalan nila nga magingana sila dayon kuan kana dili din nila tumanon. So kami nag-expect mi nga wa tingala na lamang ko nang nandaog naman tanan. Nga mao na siya nga <laughs> naman di gyud sulo-sulo direct ride. So dire ra ta maniudto guys kay gutom na kay wa ko na niudto sa Gingoog kay mo lagi ganahan ko diri ko ilang tatay mga magkaon kay nay sabaw ba dayon makaduyan-duyan pud ko dinha no. So moto guys, moto akong gikasakit sa kundughan nga wala may problema ang kwarta. Ang kuan lang kanang magbago-bago rules ba. So para sa kuha guys, makawala og kredibilidad ng ingana nga style kay mo lagi walang isang salita ba. Sus, daghan pa kay pasumangil niya na nga. Ako'y pakiana ninyo pangwarta-pangwarta nga istorya. Eh kamo mahalang sayo pa kayo imbis successful inyong event na inyo ding inganaon na wa na gid may future ana. Sigurado gid ko ana. No? So mangaon sa ko diri ilang tatay kay lami pud magpiyong-piyong da kay katulgon pud ko no. So guys, nara tong bulalo no. So dali ra kayong order kay wala may tao diri sa Dragon Steel karon. Shout out kang tatay diri. Siya ang tag-iya diri.
<laughs> Ang tag-iya diri sa Dragon's Tail, no, nga tambayan. O mga unta guys, kay taas-taas po tong biyahe, nag-Rosario pod ta gikan ta sa baybay sa Misor pahinguog, then pabalik na ta karon dito sa Cagayan, no. So, na. Nya nya duyan-duyan ta diya karon kay matulog ta.
Na pud sila yung merch dinhi nga baligya, no. Kani gusto ta nako paliton pero kulang man akong dalang cash diri. 900, no. Imong gipalit ani is ang design man, no. Ang design niya nga official Baluarte 955 gyud na siya nga kuan merch, no, ilang I believe kang ilang abloy man ni. So nindot na siya guys. Nara na diri ninyo mapalit sa Dragon's Tail or sa <clears throat> Pitik ni Abloy nga page, no. PM lang siya. Then na pod ning merch ni Anjo po diri. Na nakapait mo ko jacket ato sa iya ni niagi. So nila ninyo diri sa Claveria kung makalabay mo any time of the week, no. Pwede gud mo mga tulog po diri. Pwede man tulugan din eh. Muna nakanindot ano. So balik na kita sa <clears throat> pag larga kay napatay trabaho dito sa sentro sa Claveria, no. So hangin karon guys, nindot kay ang weather. Dili ka ulan, dili kaayo cloudy, although naa po'y formation pero niya pa siguro ni. Dili po na nga nakakusog. <clears throat> So nara tong muffler guys, ha. Yoshimura. Okay, Alpha na siya. Dini mao yung sticker guys. Pero ang brand mao ra gyapon na siya. So mo na siya ang ato ang pipe nga gigamit sa endurance, no. So atong i-sound test guys, ah. Yan na siya guys. Naa pa na siya silencer din na guys, pero di naman kailangan kay di man gid siya nga nakabulahaw pre sa SC. So fight sa kay na siya. So guys, see you sa Kaamulan. Mo dayon ta akong i-announce sa inyo. Karong Sunday madto mi Kaamulan, no. Sunday sa kadlawon mi magsugod. Dayon dito mi one whole day and one night. Pauli mi pagka Monday, no. So kita kits guys dito sa Kaamulan, no, sa opening ka. Mga taga Bukidnon diya nga subscribers nako, shout out sa inyo ha, inyo ng mga inyong bulan karon, no. So tanan mga riders na dito, lingaw kay ni dito. So expect nga mo makita ninyo ni akong SR dito. I think murag naa po'y taga Bukidnon nga naa po'y SR, no. See you guys sa Bukidnon, okay?